Alam nyo ba kung bakit nag-aalala ang mga matatanda kapag may oarfish na lumilitaw sa dalampasigan? Sabi nila, masamang pangitain daw ito. Ang oarfish ay isang napakahaba at isdang bihira lang makita dahil nakatira ito sa sobrang lalim na bahagi ng dagat. Dahil sa kakaibang anyo nito at sa pambihirang pagpapakita, madalas itong iugnay sa mga paparating na sakuna. Kapag daw umahon ang oarfish, senyales daw ito na may malakas na lindol o kalamidad na darating. Ito ay dahil sa paniniwalang ang mga hayop sa kailaliman ay nakakaramdam ng mga pagbabago sa kalikasan bago pa man natin ito malaman. Bagaman, wala pang matibay na siyentipikong ebidensya na nag-uugnay sa dalawa, nananatili itong isang tanyag na pamahiin sa ating kultura. Isang paalala ng malalim na koneksyon natin sa kalikasan at sa mga hiwaga ng karagatan.